Yon mga idol, alright. Punta muna tayo sa bayan. Sa 7-Eleven. Bilhan natin si Hailey ng biskwit na Hello Kitty. Oo. Nangyari. Mag-U-turn pala. Kala ko, tutumba na siya eh. U-turn pala. Bili lang tayo ng tayong biskwit. Boss! May sumusunod na truck. Pagilid mo tayo. Basta mga truck na delikado yan eh. Laki pa naman. <laughs> Huwag ka makipagsiksikan. Huwag makikipagsiksikan ka sa mga yan, yari ka dyan. Iipit ka dyan. Tulad yan. Hirap na hirap sa umikot. Laki kasi. Hirapan umikot. Umikot lang naman tayo mga idol eh. Alright. Baba natin konti. Adjustable na yan eh. Adjustable. Eh. Maganda kasi ito, adjustable. Yan oh. Pwede mo siya itaas. Pwede rin ibaba. Burrito na ili kasi yung ano, Hello Kitty. Yan oh. Hello Kitty. Yan din ito. Baba natin konti kamera natin. Yan. Ito. Kakainin niya yan mamaya pag nagising. Kasi tutulog yun ngayon eh. Tapos bila natin siya ng dalawahin na natin. 24, mahal pala ito. Mahal pala ito, idol. 24. Isa lang. Yan, 24 eh.
Saka yung inom-inom niya. Isang Dutch Mill. Paborito na yan eh. Ito. Strawberry. Alright. Sa bilhan natin ng ice cream. Mahal pala bilihin dito sa ano, 7-Eleven. Mahal. Ice cream na lang isa. Ayan.
I don't wanna lose again.
Kain ng ice cream yun kasi kanina parang nag-aya mag yun eh. Mag ice cream eh. Kaya gustong gusto niya yun mag ice cream. Yan o, ito ice cream. Boss, ito boss. Yan na idol oh. Tatlong piraso lang ito lang binili ko. Tingnan nyo. Ano, naka 81 pesos. Yung biscuit, saka Dutch Mill, ice cream. Mahal talaga ngayon mga bilihin. Wala nang mura, halos pamahal na pamahal na yan. Mga bilihin. Alright.